Yo, what's up mga boss? So for this video mga boss, so tayo naman nasa EXP. Ngayon naman natin yung Zilong natin dito. So mapalaban naman tayo dito dahil malakas yung kalaban natin dito sa XP mga boss. Yung saan mga boss, pero hindi tayo magpatalo sa Micro 1 mga boss. Palag-palag tayo dito mga boss kasi mabigyan tayo ng kalaban dahil mabilis nag-responde yung core at yung tank nila mga boss. So napalalim tayo, nabigyan na naman tayo at tinamaan tayo ng hook ni Franco. Yan, nabigyan na naman tayo mga boss. So dito muntik na sana natin mabigyan ng Sun dito mga boss, kaso tinipid natin yung Inspire at hindi natin nabigyan at nakatakas yung Sun. So dito, wag na muna tayo masyadong malalim dito mga boss at tamang tako lang tayo dito dahil marami na humahabol sa atin. So iwas muna tayo ng kalaban mga boss. Muntika na tayo, bensin ko na lang buhay natin dito mga boss. At iwas na tayo ng laban. So dito, gusto ko sana bigyan ng Sun dito mga boss, pero tayo pa rin nabigyan dito dahil nag-respond din yung mid laner nila mga boss, yung Harley. At dito naman, balak na naman na kung bigyan, buti na lang dahil nakakuha tayo ng turi at dito, nabigyan na naman tayo. Dito, tamang clear play muna ako dito mga boss. Tayo na tinamaan naman tayo ng malas, so nabigyan na naman tayo ng kalaban. At dito na naman, bigyan naman tayo ng Harley. Buti na lang, nakabawi tayo ng Harley mga boss. O nakakuha tayo ng isa. At dito naman, babawi naman ko dito ng Harley mga boss dahil medyo nag-item na tayo at papalapit na sa late game. Dito naman mga boss, may Lord fight dito mga boss. Tutulong tayo dito mga boss. Ang malas naman natin, makain naman tayo ng Franco mga boss. Buti na lang nag-responde yung mga kakampi ko dito at nabigyan pa yung Franco. At dito, babanatan na naman namin dito yung Lord mga boss at tayo naman makakuha ng Lord. Alam ko may nagtatagong Gusion dyan mga boss. So hinahanap ko mo mga boss at nag-ulti ako agad dahil nakikita kong nagtago lang yung Gusion. But ako pa rin yung nabigyan mga boss. Dito naman, pag mabigyan tayo, babawi naman tayo mga boss. So nabigyan ng aking kakampi dito sa top lane mga boss. So, medyo kampante na kami dito mga boss dahil nakabawi na kami. Ayan, nakakuha na tayo ng kill mga boss. Pero anim beses na tayo napitas ng kalaban mga boss. Pero umabot na to sa late game mga boss. Tiwala lang. So dito mga boss, tamang tayo lang ako sa damo pag dumaan dito sigurado katulad nito. Pero ang malas ko naman mga boss dahil tinamaan ako ng ulti at nabigyan tayo. Dito na naman, nakabingwit na naman tayo dito mga boss dahil naka-ulti yung nana namin. Dito tamang clear-clear muna ako mga boss. Ay makita ko yung nasa mid lane yung MM nila mga boss. So agad akong umuwi mga boss, baka diretso mga boss.
Yan, nandun sila sa Lord fight mga boss. So, papunta tayo sa Lord fight mga boss, tutulong tayo sa ating mga kakampi. Dahil oh yan, nakuha ng Gusion yung Lord mga boss. Pero dito, hindi tayo magpahawat mga boss. Ayan. Para lang mga minions yung dalawa mga boss. Nakabawi tayo. Sobrang gigil ko dito mga boss. Ako na naman yung mabigyan mga boss. Ang galing ng tank nila mga boss. Ako palagi yung target mga boss. Ito, nag-flicker. Hindi na ano. Di naawa sa atin. So dito, nakita ko yung sun dito mga boss. Pero palag na palag tayo dito mga boss dahil naka full build na tayo dito. Ayan, nakapetrify yung sun dito mga boss. Pero hindi tayo mapawat. Dahil Team Zilong to. Palag na palag to mga boss. At dito sana, gusto ko na sanang basagin yung tore nila mga boss. Kaso, yung core ng kalaban. Ayan, nang tagal na tumba yung tore mga boss. So ako pa yung nauna. So dito na magtapos mga boss. Shout out sa mga kakampi ko na sobrang lakas, lalo na sa mga kalaban namin. Nice game.